So hello guys. Welcome back to our channel. Hello. So, ngayon meron akong SP SP license. Yeah. Yeah. <laughs> yeah. So, Nakuha kami kanina ng uh, SP dun sa malapit dito sa bahay namin. So, after one month, uh, one month and one day, so mga supposed to be November 28, babalik kami para magiging non-proof na itong SPCO So one month and one day yeah. So maka pasel na, pasel kami ng ah, 20 Layo-layo dito So ang problema na naman dito sa amin Yung parking namin May rent monthly So one-five One-five yung uh, renta monthly tapos kailangan daw deposit ng 3 months mahal naman on parking unas problem that's it na the 3 months deposit uh, wow. Kaya ba Parking sa city. Huh. Ha? Ha? Oo. No. Dito lang, mag dito lang ako mag-parking sa... Ano uh, dito sa may bahay-bahay. Sabihin ko na lang dito na lang ako magre-rent tapos 5 pesos yung araw at least makasave hindi dun sa 1.5 yung monthly dito sa ibaba sobrang hal kasi hiramin ko yung uh, isang sasakyan ng kapatid ko so papahiramin niya uh, so ito meron na akong SP eh Yeah, kanina si Prince um, uh, nagka problema si Prince kanina medyo nanginginig siya kanina buti na lang pinakalma ni Galina hmm, kawawa naman yun siya siguro na shock siya kanina kasi may bisita yung kapatid ko tapos nagulat yung know, may time kasi uh, nagulat yung kapatid ko nagulat din si Prince doon after nun, mga ilang minuto yun nanginginig siya uh, Gracias, kaya, 20 minutes, no? 25, 25 minutes siguro, mga isang oras siguro yung kiniginig niya. Pinakalma namin ni Galina, akala namin ah uh, nung dinaramdam niya kasi i sana kami ng mid clinic na bukas, tingnan namin bukas ko. ka, uh, Na kung bukas bukas uh, um, pangit yung pakiramdam niya isusugod namin siya doon sa may uh, veterinary clinic para matignan siya kung ano yung bakit siya nanginginig nanginginig siya nandito na ngayon prince prince eh, yeah. prince na prince na you wanna yeah. Free. Yeah, yeah, very, very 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 yeah. Sobrang ah uh, worry si Galena kanina. Susugod na sana namin sa ah uh, bit clinic. Kasi wala lang yung dito sa amin, merong it PM lang yung ah uh, hanggang it PM lang yung open. Sige, spiritus sa normal na po. Pas ko din pati Но он очень дрожал. Yeah. Больше 20 минут он дрожал. Ну, на воно на час. Навально час. Получается, not он, not. он напугался. Он еще был нормальный. А когда он уже расслабился. И его бросила в дрожь. И он не мог шевелиться, ничего не происходило. Просто yeah. лежал и мяукал. Да, он сейчас нормально. Nah, si Flo kasap ay just nothing between. Yeah, what <laughs> <laughs> oh, normal no, si mo si Adak больше спокойствие. Nah. Relax. So, so yun lang guys. Uh, update namin kayo meron na akong driver license sama si Galina kanina sobrang init kanina doon sa my office Sli do siya yung bodo dyan Sli Next time uh, si Galina naman yung magkukuha makukuha ng driver license niya. pag makakuha na kami ng marriage certificate saka siya kukuha ng yeah, uh, driver, license. Is, uh, <laughs> driver license tapos postle Galina Prince 嘿嘿嘿，嘿嘿，